Makangurong ngirhat an naging kagadanan kan sarong lalaki sa Goa, Camarines Sur, makalihis na siya an pagtitigbason kan dai pa nabibistong kagibo sa Sitio Sentro, Barangay Pinaglabanan, Goa, Camarines Sur, mag-aalas 7 nin aga kan nakaaging Lunes. An biktima na haros makabulag an payo sa liog an binistong si Ruben Loveti Iga Chuterena, 62 anyos, mayong agom, caretaker nin farm asin residente kan naunambitang lugar. Sigon kay Police Major Romero Ranara, an hepe kan Goa Municipal Police Station, apwera sa tinagaan sa liog, may tama pa an biktima sa ibang parte kan saiyang hawak.
Based on initial investigation conducted by the designated investigator on case, nakita niya po na baka may galit yung suspect dun sa, yung possible suspect may galit dun sa victim. Kasi nga, several wounds yung tama niya.
Napag-araman na solong nag-iirok sa saiyang harong an biktima, na posibleng pig-aprobitsaran kan kagibo asin duman ginadan an biktima. Sa presente, padagos pa an imbestigasyon kan otoridad.
Panawagan namin sa mga, especially sa residente ng Pinaglabanan or kung sino man po yung nakakakilala dun sa biktima, na makipagtulungan po sa aming opisina para sa maagapang resolba ng pagkakasolve ng krimen po nangyari. Kung sino man yung may kagawan nun, siguro baka makonsensya siya, sumuko na lang siya dito sa aming tanggapan para masolusyonan na yung nangyaring krimen.
Sa Casiguran, Sorsogon, gadan man an sarong lalaki, makalihis na tigbason kan saiyang kainuman sa Sitio Kamalig, Purok 2, Barangay 13 Martires, alas 5:20 nin hapon kan nakaaging Lunes. Binisto an biktima na si Ruben Lusabio Ibuesa Jr., 32 anyos, construction worker. An suspek, binistong si Michael Hapin E. Gregory, 38 anyos, construction worker asin kapwa residente kan naunambitang lugar. Sigon kay Police Master Sergeant Chica Codon, an tagapagtaram kan Casiguran Municipal Police Station, nagluluwas sa saindang inisyal na imbestigasyon na nag-inuman an suspek asin biktima, hasta sa nagkaigwa nin dai pagkakasinabutan na nauli sa paninigbas. Tama sa manlaen-laen na parte kan saiyang hawak an sinapo kan biktima, kausa kan saiyang tolos na pagkagadan.
Nagkasuntukan itong dalawa doon mismo sa sala ng suspect. Tapos ito naman si victim, lumabas na lang. Kasi dahil nga doon sa argument nila. Ang ginawa naman ni suspect ay kumuha ito ng ano, ng bolo. Hinabol itong si victim at pinagtataga. Malapit lang doon sa balkonahe ng bahay ng suspect. Lumalabas po sa imbestigasyon na personal na alitan po ito, ma'am.
Sa presente, nasa kustodiya pa kan Casiguran Municipal Police Station an suspek na naaatubang sa kasong murder. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.